Ayan, may mga excavators dun, no, sa ibabaw. Backhoe. Grabe, no? Giba. Yung dating main entrance ng City Hall. Nandun pa yung mga hagdan ng ano, sa fire exit. Dito tayo mag-update sa may Pasig City. Ayan. Ito yung ginagawang bagong City Hall. Asa ano tayo ngayon sa Caruncho Avenue, Barangay San Nicolas sa Pasig City. Ayan. Iba na, oh. Yan na lang ang natira sa Pasig City Hall. Wasak. Dahil gagawa na ng bagong City Hall. Sa kaliwa, papuntang palengke ng Pasig. Ito na sa Kalawaan. Ayan, hanggang dito yung merong bakod. Ito nakabukas pa. Ayan. Nakakatusok tong bakod. Ayan, yung mga dadaanan ng mga pedestrians. Wasak-wasak na din pala dito. Sana mapaayos din ni Mayor Vico. So wala nang puno. Ang dami rin mga sasakyan kahit linggo. Caruncho Avenue. Merong ano doon yung playground. Ayan. Kaya lang.
Tingnan natin to. So, Pasig Sports Center. Ayan. Buo pa. Ayun. Ginigiba. Sarado yung mga ano ngayon, mga hagdan. Naluluma na rin tong walkway. Papuntang ano yan, Pasig Mega Market. Ito, buo pa tong Pasig Sports Center. Ayan, merong Chowking. Ang dami pa rin mga sirang ano dito sa Pasig, mga sidewalk, mga luma. Ayan. Lumiko yung ano doon, yung walkway, footbridge. Ayan. Pangit pa. Mga commercial area. Ayan, Pasig Police District. Ayan, Mercury Drug. Dami rin mga ano, mga obstruction dito sa Pasig City. Ayan, commercial area. KFC. Dating ano yan, sinihan. Yan, Prima. Meron pang ano, Wendy's. Ah, ngayon ko lang nakita to. PGB. Ayun. Punta tayo doon.
Ang hirap nga lang tumawid dito. Laging puno tong kalsada ng mga sasakyan. Yan. Ito, lumang-luma na rin. Postal. Dito yung sa BIR. Yan, sa kaliwa. Ayan, gigibain din yan. Ayan. Develop tong buong property ng City Hall. Ayun. Dito meron. May bakod. Ito walang bakod. Ayan, Tanghalang Pasigueño. Ayan. Andun ang revolving tower sa likod. Saka Pasig Mega Market. Ayan, may mga excavators dun, no, sa ibabaw. Backhoe. Grabe, no? Giba. Itong City Hall, mga 2 taong gagawin. Pero yung pinaka campus, property, mga facility, mga nasa 10 taon yan bago matapos. Kaya matagal, matagal pa mga kabayan. Mga bintana pa. Giba rin yung footbridge. Ayan. Dito yan dati.
Giba na lahat yung multi-level parking.
Wala na. Di natin makita yung ginagawa dito eh. Sarado yung mga hagdan. Yan lang makikita natin.
Ayan. Ito pa yung natira. Meron pang footbridge. Papunta ng Bulwagan ng Katarungan. Ayan. Puro bakod lang ang makikita natin. Sa kaliwa ang bagong bukas na Jollibee. Ayan. Malaking ano rin to. Branch ng Jollibee sa Pasig City. Pero hindi ano yan, drive-thru. Ayan. May ano dati dyan, merong lumber. Wala na. Ito may bakod na rin. Dito na ang palengke ng Pasig o Pasig Mega Market. Dito lumiliko yung mga papuntang Quiapo, Marikina, Taguig, yan, Pateros. Yan. Pasig Marikina na biyahe. Meron modern jeep at traditional jeep. Ayan. Hindi ba? Laki ng pondo dyan, 9 billion pesos. Yung buong campus. Ayan, bagong bukas na Jollibee. Ang laki ng ano nito, ng parking. Drive-thru. Ayan. Yun. Jollibee. Ang ganda. Yan pa, may mga bakanteng ano pa, mga lote pa. Yun. Nandun pa yung mga hagdan ng ano, sa fire exit.
Ayan, meron mga nilagay na mga scaffolding. Tingnan natin. Hanggang dun pa yan. Ayan. Ayan, oh, dating ano rin yan, no? Sinihan, Top Star. Mga stand alone. Yung mga sinihan. Ayan. Putol na yung mga ano dito, yung mga puno. Napakalaking crane. Ito pa. Malaking ano pa to. Lote pa. Ayan. Sira-sira rin yung mga sidewalk dito. Ito pa, marami pa mga sirang sidewalk sa Pasig City. Ayan. Hindi pa siya madaanan na maayos. Luma na yung waiting shed. Ayan. Ito pa. Dugyot na ano pa, na lugar pa. Sana mapaayos din ng Pasig City. Laki naman ng budget ng Pasig City. Kayang-kayang ayusin yung mga kalsada saka sidewalk. Ayan. Liko tayo dito sa kaliwa. Ayan, may gasolinahan. Ayan.
Ito, ubos na. May building pa dati dyan. Sa kanan ng papunta ng Santo Tomas. Punta ng Sipay. Ayan, tingnan natin. Yeah. Kahit linggo merong gumagawa. Binabaha rin tong lugar na to kaya sira-sira na yung aspalto. Ayan. Excavator din dun. Wala na yung plaza. Yung mga lumang ano rin, no? Mga waiting shed sa Pasig City. Wala naman mga nakatambay, mga homeless. Ayan. Thank you for watching po ulit. Uy, saka hall na lang ang natira. Yung dating main entrance ng City Hall. Ayan.